City, ma'am.
Well, this is not my first time here, no, kay before mi nag-loop amo daan mapping ang among ruta para makita namo sa mga angay agyanan sa mga riders. Pero daghan kaayog nindot ang inyong lugar, pero especially di gyud mawa ang warmth sa mga tao sa ilang pag-welcome. Grabe kayo pag ilang pag-abi-abi kumbaga.
As ambassador, unsay pinaka-challenging sa imo ang gihuptan karon? Especially sa moto industry sa tibuok nasod.
Siguro ang challenging, no, kay dili man gyud nato makuan unsay tawag ani paghikayat bitaw sa mga tao nga labi na sa mga riders nga mag-amping gyud sa biyahe kay dili man gud nato hawak ilang manobela. Kumbaga bisag unsaon nato og ingon sila ha nga mag-amping, maghinay, naa man gyud magpakusog nga gahi ulo ba, no? <laughs> Pero i-try nato atong best.
So that's one way or another nga advocate para sa safe riding sa
Oo. Ang karon gipahigayon nato ang Northern Mindanao Loop, no. Ang Loop PH nagpahigayon og mga loop sa mga lalaing parte sa Pilipinas. Usa ni ang Northern Mindanao Loop. Dili lang ni about tourism or loop lang. <clears throat> Nakuha ko sa kaning putabong. Gipahigayon pud namo ang safety riding, of course.
Sa reaction mo, ma'am, grabing welcome, mga fans mo, ma'am.
Siyempre, mo yun na ang ikuha nila, no, nga ang Philippines daw daghan og mga nindot nga mga beaches, mga mountains. Pero for me, the best natural resource in the Philippines kitang mga Pilipino. Grabe ang atong, oh yeah, sakto na hospitality.
Makarecommend ba ka sa mga tao, ma'am, nga mulaag diri sa Ozamiz?
Oh, ako isip ko sa Bisaya no, kay taga Cebu man ko, pero ako ganahan jud nga ruta, Mindanao yun. Every time mo adto ko mga especially sa Luzon nga part, moingon jud ko nga ako rin barugan nga dili delikado ang Mindanao, especially here kay mo na ilahang hunahuna nga adi ko moadto kay delikado. Mo na akong ginakuan jud nga Mindanao is safe to travel, Mindanao is safe to ride.
Ma'am, message mo sa Ozamiz mo. Message mo sa mga tao sa Ozamiz mo.
Oh, Oh, syempre, una-una, daghan kay salamat, no, sa inyong pag-welcome namo, pag-abi-abi, bisag kusog kay uwan, naghuwat gihapon mo, bisag for sure uban wa ni wa pay kaon.
Sa Ozamiz nun, ma'am.
<laughs> So mao na, salamat kaayo pohon unta magkita ta usab.
Kasi naka-schedule soon nga bisitahon sa Loop na dire sa Mindanao, part sa Mindanao.
Sorry?
Kasi schedule nga sunod bisitahon.
Wala pa, pero for sure na yun ay mosunod. Kay syempre ang mga riders naganahan man pod sa inyong mga lugar.
Thank you, ma'am.
Ay, salamat. Mga unta.
Thank you, ma'am.